Ano po ang mangyayari kung sakasakaling nagkaroon ng bentahan ng mga ari-arian at mga lupain, ngunit ito ay hindi suportado ng isang written agreement? Ano po ang karapatan ng seller? Pwede pa ba niyang bawiin ang ari-arian or lupain kung sakasakaling hindi naman mapapatunayan na nagkaroon ng execution of a written agreement? At ano naman ang karapatan ng isang buyer na hindi nakatanggap ng anumang dokumento na magpapatunay na nagkaroon ng bilihan ng ari-arian or lupain ng seller? Yan po ang ating pag-uusapan ngayon dito sa aking YouTube channel na Bueno Law and Beyond. Pero bago po yan, huwag po ninyong kalimutan na mag-like, mag-comment, mag-share at mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Pero ano ang mangyayari kung may kasunduan pero hindi naman nailagay sa written agreement, no? Puro verbal lamang. So ganito yan, ang sabi ng ating batas at sa mga jurisprudence decided by the Supreme Court. Verbal agreement cannot be accepted as an evidence in court. Naku, paano yan?
Uh-oh.
So, agrabyado <laughs> si buyer, walang kasulatan. Pero sinabi din sa isang desisyon ng ating Korte Suprema sa kaso ni Diwa versus Donato that if there is already a partial performance of an obligation, no, like for instance, nag-down payment na, no, ng fifty percent or even forty percent, at the seller allowed the buyer to occupy the property. Kumbaga, nag-introduce na si buyer ng improvements dun sa lupa. So what will happen in this case? Eh, ang sinasabi ng batas dun sa statute of fraud, no? If there is a sale of property, it must be reduced into writing. Eh, paano to? Walang agreement na written. So, pwede pa bang ipatupad? Magiging enforceable pa ba yung kanilang agreement regarding the sale of the property in the absence of a written agreement? Pwede po, maliwanag po yan na sinabi ng ating Korte Suprema, no, sa kaso, uulitin ko, ni Diwa versus Donato, na kapag nagkaroon na ng partial execution of the agreement of the contracting parties, then the Court may compel, no, the parties to execute or to reduce into writing kung anuman ang kanilang <laughs> napagkasunduan doon sa bentahan ng property. So magkakaroon ng deed of sale dyan, no? The court now may compel the seller to specifically perform his obligation to execute a deed of absolute sale. And if the seller refuses to execute the deed of absolute sale and refuse to receive the balance of payment, no, doon sa property. Like for instance, kung fifty percent lang ang naibayad at may balanse pa ng fifty porsyento, abay puwersado siyang tanggapin yan. Kung ayaw niyang tanggapin, no, the buyer may use the doctrine of consignation kung saan idideposito niya yung balanse sa hukuman at presto, tapos ang kwento, walang magagawa si seller kundi tanggapin ang katotohanan na naibenta niya na ang kanyang ari-arian. Kasi logic lang yan eh, no? Is it morally right na tanggihan mo pa na i-transfer yung ownership? Eh, nagkaroon na kayo ng kasunduan. Nagkaroon na ng partial execution of the obligation. Di ba napaka-unfair naman kung babawiin mo pa yung bentahan ng ari-arian? It is unjust, it is unfair, morally wrong, and contrary to law na ipitin mo pa yung buyer. Okay? So, ang general rule, dapat there must be a written agreement over the sale of a real property. But the exception to the rule is when there is already a partial, no, performance of an obligation of one of the parties. Binayaran ka na ng partial. Pinayagan mo na magtayo ng improvements doon sa lupain. So, wala ka nang magagawa dyan. Then the court may compel you to specifically perform your obligation to execute, no, the contract. Okay? So, yan po ang ating uh, lecture sa <laughs> araw na to dito sa Bueno Law and Beyond. At huwag niyo sanang kalilimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe dito sa aking Bueno Law and Beyond. So, hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, si Attorney Rene Bueno. Marami pong salamat sa inyong pakikinood dito sa aking YouTube channel.